Guys, magandang umaga ulit. Kain muna tayo guys ng chippy. Sobrang lamig. Parang gusto kong masarap ikain guys ng mga chicheria pag taglamig. Tapos Pepsi. <laughs> tapos tapos kakain tayo daw, ay iinom tayo ng merinda no, kung hindi Pepsi. Ito tayo chippy guys oh. One week na to, hindi ko pa na ano. Ngayon ko lang kainin kasi medyo masarap kumain guys pag ano, medyo lamig. Masarap inguya. Sarap. Dapat kainin ko na to para hindi ma-expose kasi kung ma-expose na to, magkaroon ng hangin, pangit na guys kasi ano na siya, makunat. So, chippy for cold season. Thank you guys for watching.